Wow, look at that. This is how I look like riding my bicycle. Kind of like turn. This one is light and this one is kind of burn.
Inanunsyo ni Pampanga Governor Ed Panlilio kahapon ang
Yep, that's how you happen to be riding my bicycle. Oh, Malite.
Naniniwala kasi si Ed na mismong ang Panginoon ang tumatawag sa kanya para kumandidato.
Oh, Alan. Eh.
Handa siyang harapin
Ini santing ata, santing ya, santing yata.
gaya ng pagsuko ng kanyang pagiging pari. Magkakahalo naman ang reaksyon ng mga ayon, pero may ibang
Eh, ano yung tako? Tara, dara tanga. Atin ko lang kaya may.
ang governor.
Ha?
Kaya akong itatagi.
Bakit? Papanaya ka na may tatagan.
Ang nagbanggit si Ginoong Renato Romero, supporter, at nagbigay po ng Governor Panlilio siya sa pagkagobyernador ng Pampanga At hindi lang po Romero ang At medyo marami-rami po yung mga dating
Itatang ko. So, ay, itang makalukluk keto. Keta. Ito. Yapin ima ku ito. Manalbe yang TV matutug. Manalbe. Uban, mepula ne naman. Taksya pu na.
Natutuwa sa kanyang ginagawa.
Aw, basta tig pare mu ku akakit.
Naalala
Aw, wala. Basta tig.
Yung po isa sa mga nakatanggap ng 500
Oh, mepula ne, mepula. Taksya pu.
Malacañang, yung nandun sa shopping
Dapat, Alan, mangabit na kang picture mu king kekang kain, king MySpace mu para at least Ating makanakit ka, nanu ka itsura, taksya pu mu.
Abay, sa Malacañang. Doon po ay
Agang malabug yang kalupa na nini. Tabalu ba malabug ya?
Bilang Opisyal ng gobyerno at ngayon po ay hihingi pa ng
Masanting ya. Oh, sige.